Mga Kareels, mga ka-YT, so magandang tanghali po sa inyo. Nandito po yung aking kumpare, si paring Melvin de la Cruz. So, pumasyal po kami sa aking kumpare na si Hepe. At siyempre, birthday ng aking kumpare, si paring Domeng o Dominador Fortes, sa kanyang tunay na pangalan. Ayun, si pare Eric. Nagkakatay ng manok. Ayun. Ando, ayun. So, magluluto tayo ng pampulutan. Siyempre, matagal kami hindi nakababa ng aking kumpare na si paring Melvin de la Cruz. So, sana, samahan niyo po kami sa aming pamamasyal. At siyempre, konting tagay muna tayo dyan sa aming mga kumparehan. Shoutout po sa inyong lahat. Magandang tanghali po ulit. So, babalik ako po kayo. Bye-bye! Mga Kareels, nagluto tayo ng humba. Manok po yung ginamit natin, mga Kareels, mga ka-YT. Ayan. Simpleng humba ni Kambalicious. Ayan. Pwedeng ulam, pwedeng pampulutan. Tarait! Dapat walang arte sa pagluluto. Dapat masarap. Yan ang mga recipe ni Kambalicious.